Uy, ano diri guys, kay wala tayong malingaw. Holiday man ron guys, holiday. Happy araw ng kagitingan. Holiday man ron, maligo tagdagat ya. Shout out sa mga followers, sa mga followers diha. Shout out. Maligo sa
Ay, ito pala ko diri oh.
Wala sa tayo peace bomb ron guys ha, kay holiday man ron. Ako sa adlaw karon mag-vlog-vlog sa akong sarili ha. Ako sa enjoy akong sarili kay wa sa tayo peace bomb ron mga guys. Kay ang Cloud 9 nahurot ang Cloud 9 sa Gusirama. Baka naman Jack Angel. Ah, madam guys oh. Per, sarap per. Okay, 1 2 3. Kamay, kamin. Min, salam. Dam, shout out Dam.
Hello, shout out. Good morning.
Okay, kapas ka son. Son. Shout out, shout out, shout out. Shout out sa mga minamahal.
Shout out na diya sa mga taong nagmamahal at
Wala sa tong game sa Warak?
Ha?
Wala sa games?
Sa to?
Wa pa game sa Warak?
Wala pa. Mga April 21 tournament.
Okay. Abangan ninyo guys. Pinabatak ni mga batak ni sa Warak Jason. Oh.
ML lang tayo guys.
Ah, Emil sa ron day.
Hi guys.
Ikaw guys, anong mga trabaho ron ano man?
Gusto mo kay nga nang timing nga to kuan ba jut mag-happy pamilya sila nya wala ko.
Ah, Ha?
Absent na lang ito guys. Dapat pag mag-happy pamilya kayo ninyo mga pamilya ninyo, nya wa ka kauban, absent. Ala ala.
Ang ay.
Now,
Ano ban maka?
Kuya, ay,